Guys, andito po ako sa ano, sa lugar na kung saan ay walang kumakain. Eh, ang sarap po nito. Alam niyo po ba kung anong prutas to? Ayan oh. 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 Ayan oh. May mga hinog na oh. Ayan. Kukuha nga ako at kainin ko. Matamis po siya eh. Dahil bunga oh. Oh. Oh, ganyan yung bunga oh, dikit-dikit. Oh, kilala niyo ba ito? Matamis po, ang sarap. Maasim na matamis. Hindi po pinapansin dito ito. <laughs> Grabe, ang sarap-sarap eh. Oh. Oh, ayan po yun oh. Oh. Ang dami nang nahinog. Siguro hindi ito alam dito kung ano. Baka alam nila, ayaw lang nilang pansinin. Oh. Ayaw ko na akyatin kasi ang daming tinik. Dami pong tinik niyan. Oh. Siguro kumakain ito dito, ibon lang. Bukas na lang, bukas na lang ako kukuha niyan. Dami po niyan. Dami pong bunga niyan, oh. Oy, ito. Sayang, oh. Oh. Bukas na lang kasi uulan na. Kunin ko yung kambing ko. Oh, sarap po, oo.
Ito ang kambing ko, oh. Uulanin. Okay guys, ayun oh, kumilimlim na naman. Uulan na naman yan. Kambing. Dalawa kong kambing, oh. Tara, halika na. Uwi na tayo. Ayun, uulan, oh, dali. Yun. Uulan na, uulan na. Dali. Ayan na, kumulimlim na sila. Dali. Kulungan ng baboy. Okay, guys.